Nang isilang ako sa mundong ito, tanging mga ngiti sa labi niyo ang una kong nasilayan.
Ma, Pa, ang unang salitang aking nabigkas, sabi niyo, ako ang pinaghuhugutan niyo ng lakas.
Kayo ang gumabay. Sa lahat ng aking galaw ay laging nakabantay at nakaalalay.
Ngayon kayo'y nanghihina na, ako ang magsisilbing tungkod na aalalay. Ayos lang kung magmukha akong katulong, basta kayo'y aking mabantayan.
Mga alaala na samot-saring saya at lungkot. Mga pinagdaanan natin tila isang bangungot. Ngunit kayo ay hindi sumuko para sa akin.
Madapa ka man o maihi sa iyong salawal, huwag po kayo mag-aalala, hindi ako matatawa, sapagkat ako'y nag-aalala. Kagaya lang ng inyong ginawa nang ako'y nadadapa, nung ako'y musmus pa.
Gumuguhit sa inyong labi ang mga matatamis na ngiti kapag ako'y iyong kinikiliti.
Okay sayang makapiling kayo.
Ma, salamat sa inyo, sa lahat ng inyong sakripisyo, kayo pa rin ang superhero ko.
Pa,